Good morning po guys, welcome to my vlog. Magandang buhay po sa atin lahat. Ngayon po guys ay gumawa po tayo ng kulungan para po sa ating inahing baboy. Kasi po malaki na po ito. Ito pinapaisnak pa po namin. Ayan po, pinapakain po namin ng feed. Ang topic po natin na ngayon guys ay kung kung anong sukat ng aking ginagawang kulungang baboy para sa aking inahin. I-share ko po sa inyo ito guys. Ito po guys.
So, dili sud.
Ayan po guys.
Dili sud, dili sud.
Oh. Ang sukat nga po pala nito guys ay six by six guys. Tama na po ito para sa ating kulungang baboy. Ayan po guys. Nakikita nyo po. Ayan po guys. Kagagawa lang po ngayon. Ayan po guys.
Nga, pa, pare, oh, gumawa ko pare ko, pare ko yan, yan ah.
Ganyan po kalaki para sa ating inahing baboy. Ayan po guys. Papakain po kami. At saka ito po oh. Nahihiya. Ayan po guys. Itong six by six na sukat, sukat guys, tamang-tama lang po ito sa ating inahing baboy par at sa mga biik. Para sa kung marami man ang biik na ianak ng ating inahing baboy ay kasyang-kasya lang po.
Inahin.
Kasyang-kasya lang po ito. Ayan po guys. Ito po ang luwang. Ayan po. Tingnan nyo po guys. Ayan po. At
Ano, luwang man, luwang.
ayan po guys.
So, dito.
Okay na. Oh.
Inangahit. Tabingi ang ginawa.
Ayan po guys. Ito po. Ito po yung ating inahing baboy na malaki na po siya. Ililipat, ililipat po natin ito. Kaya po tayo nagdagdag ng isa pang kulungan. Ayan.
Kaya, tulong si
At saka, ayan guys, oh. Malakas po sila kumakain. Ito po ay para po mapukusan natin na mapakain po natin ng finisher guys. Mga seventy. Running seventy or seventy plus na. Ayan po guys, malaki na po siya.
At saka ito naman yung babae. Ayan po. Bali, kapag pumili po kayo guys ng gawing inahing baboy, dapat piliin nyo po yung large white kasi matangkad, mahaba ang mga paa at mahaba din yung kanyang katawan at malalakas yung mga paa niya. At saka yung sa didi naman guys, dapat kukunin nyo yung sixteen. sixteen na didi or totoy dito sa amin. Ayan po guys. Ito po yung gumawa guys ng ating kulangan. Kulungan natin.
Basta na
Ito guys, oh.
ina paki-share, ina share mo lang.
Ayan. Oh.
Share mo guys.
Paki-subscribe na lang po guys ng aking YouTube channel, ng aking video.
Iwan na.
Ito oh, yung anak ko oh, nasa taas, no panganay.
Panganay. Maganda guys no.
Maganda. Pakita na, kaway-kaway dyan.
Ay, kaway, kaway, bibi.
Uy. Di, di, sumay.
Kaway, bibi.
Kaway-kaway. Ay, kawaw. Ayan guys, oh, nahihiya siya. Ayan.
Ayaw ipakita sa
Oh, shout out sa pre, shout out kang Machimay.
screen mo.
Oh.
Oh, shout out sa inyo tanan.
Nasa.
Shout out. Dito ni Mad po. I-shout out ko na ya abuyo na abuyo.
Oh, ano. Ikaw, shout out.
Hi ra.
Oh, shout out ako kan Nanay, Mihing, Tatay Pulito.
Oh. Oh. Yan po guys, balik po tayo dito. Ayan po guys, oh. Malakas po sila kumakain guys. Ito. Ayan po guys, oh. Medyo trapal pa po yung ating gamit dyan guys kasi wala pa po, hindi pa po tayo kumpleto dahil mahal ang materyales, kaya ito muna yung pinagawa natin.
Ina nga kaya kapag po para naman po maka
Ayan po guys, oh. Sana po guys kung magustuhan nyo po ang aking video, paki-subscribe na lang po ang aking YouTube channel at paki-like and share na lang po.
palo.
At paki-follow na din po.
Ayaw yung pumalo, palo, palo, palo.
Follow. Oh. Dre. Video ito dito. Ano balik dre.
Asa na pre?
<clears throat> Ayan po guys.
Asa na. Sobra na tel.
Mamasa po tayo. Kwanta. Kulang pa po ng tubig. Si
Di araw ganahan mo tanaw ko.
ay guys. Video.
Ako na i-share kay araw makita nila ako na.
Ito yung video ko ano ba?
Eh, ako kay abo ali.
Tignan tanan.
Kasi ay araw ganahan ang ngayon mo sige ha gani kawana.
Lapas na naman.
Kung di ka, ten minutes. Si Tommy. Ay, ginawa.
Ang manok daw pre.
Oh. Ito po guys, medyo mamaya po. Matatapos po ito mamayang hapon.
Kasi mabilis ang
Tapos na po ito at saka update ko lang po kayo kung matapos na po ito. At saka lagyan ko po ito ng paruwing paruwing pin para po sa ating gawin na inahing baboy. Ayan po guys. Medyo maluwang po dito guys. Kasyang-kasya po talaga kahit medyo marami yung biik na ianak ng ating inahing baboy na large white ang lahi guys. Ayan po guys, ito po, large white po ang lahi ng ating gawing inahing baboy. <clears throat> At yun, yun lang po guys, maraming maraming salamat po sa panonood ng po. Yun. Kita na ka sa YouTube.
<laughs>
Ito lang.
Tin naman na.
Oh. Ayan po guys.